Mahilig ka bang magbasa? Kaya mo na bang bigkasin ang abakada? Tara! Tulungan natin ang batang si Sarah na makilala ang mga letra. Magandang araw! Makakasama niyo ako sa pag-aaral ng alpabetong Pilipino. Sa pagbasa at pagkatuto, tayo'y magtatagumpay sigurado. Sama-sama nating tuklasin at unawain ang lahat ng ito dito sa Learn Hub. Ang mga letra ay maliliit na simbolo na ginagamit natin sa pagbasa. Upang mas higit mo itong maunawaan, sama-sama nating panoorin ang kwentong si Sarah at ang mga letra. Si Sarah at ang mga letra. Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon, nakatira ang batang si Sarah. Wala silang kuryente at wala ring tubig na umaagos mula sa gripo. Simple lang ang buhay nila. Masaya, pero puno ng mga bagay na hindi pa nila alam. Sa eskwelahan, kaunti lang ang mga libro at gamit para mag-aral. Kaya naman tanging sa klase lang nakapagbabasa ang mga bata. Si Sarah, tuwing oras ng klase, ay hindi masyadong interesado sa mga letra. Sa isip niya, hindi ko naman kailangan matutuhan pa yan. Isang araw, nangyari ang isang bagay na hindi inaasahan. Tumigil ang lahat sa nayon. Walang tunog, walang tawanan. Ang mga tao, hindi na makapag-usap tulad ng dati. Nalaman nila na ang tanging paraan na lang para magkaintindihan ay ang pagbabasa at pagsusulat. Naku, paano ito? Takot na takot na sabi ni Sarah. Kung hindi siya marunong magbasa at magsulat, paano siya makikipag-usap sa mga tao?
Hmm. Hmm.
Doon, napagtanto ni Sarah kung gaano kahalaga ang matutuhan ng mga letra at salita. Kung hindi niya ito matututuhan, mahihirapan siyang makipag-ugnayan sa iba. Kung ikaw si Sarah, anong gagawin mo? Ipagpatuloy natin ang kwento. Sa gitna ng kalituhan ni Sarah, isang babae ang lumapit sa kanya. Siya lang ang isa sa nayon na nakapagsasalita. Nag-alok siya ng tulong, ngunit may isang kondisyon.
Tutulungan kita, sabi ng babae. Pero kailangan mong matutong magbasa gamit ang mga larawan at tunog ng mga letra. Sa simula, hmm? nahirapan si Sarah. Ang mga larawan at simbolo ay magulo at mahirap intindihin. Paano kaya ito nagiging salita? Tanong niya. Ngunit araw-araw, tinuruan siya ng babae. At unti-unti, naintindihan ni Sarah ang kahulugan ng bawat letra. Mayroong dalawampu't walo na letra sa alpabetong Filipino, sabi ng babae. Unahin natin ang letrang A. Ang tunog nito ay A, tulad ng salitang aso. Subukan mo. Sinubukan ni Sarah. Mabagal siya sa una, pero nagawa niyang bigkasin ang tamang tunog. Sunod, ang letrang B. Ang tunog nito ay B, tulad ng salitang baboy. Inulit ni Sarah at mas naging kumpiyansa siya. Tinuruan siya ng babae ng bawat letra. D, may tunog na D, tulad ng daga. E, may tunog na E, tulad ng elepante. G, may tunog na G, tulad ng gatas. H, may tunog na H, tulad ng hari. I, may tunog na E, tulad ng ilaw. K, may tunog na K, tulad ng kabayo. L, may tunog na L, tulad ng laso. M, may tunog na M, tulad ng mata. N, may tunog na N, tulad ng nanay. N G, may tunog na Ng, tulad ng ngipin. O, may tunog na O, tulad ng oso. P, may tunog na P, tulad ng pato. R, may tunog na R, tulad ng radyo. S, may tunog na S, tulad ng saging. T, may tunog na T, tulad ng tasa. U, may tunog na U, tulad ng ulan.
W may tunog na W, tulad ng walo. Y may tunog na Y, tulad ng yoyo. Tinuruan din siya ng mga hiram na letra mula sa ibang wika. C may tunog na K, tulad ng cactus. F may tunog na F, tulad ng Fred. J may tunog na J, tulad ng jacket. N may tunog na N, tulad ng Nino. Q may tunog na Q, tulad ng Quezon. V may tunog na V, tulad ng Vinta. X may tunog na X, tulad ng X-ray. Z may tunog na Z, tulad ng zebra. Subukan mong ulitin ito, sabi ng babae. Unti-unti, naging pamilyar si Sarah sa bawat tunog at kahulugan ng mga letra. Mula sa magulong larawan at simbolo, natutuhan niyang makita ang ganda ng pagbabasa. Ngayong alam na natin ang mga letra at tunog ng mga ito, tulad ng batang si Sarah, mas magiging madali sa atin ang magbasa, magsulat at makipag-usap. Tara, sabayan niyo ko sa simpleng drill. Isa-isahin natin ang tunog ng mga letra sa pangalan ni Sarah. Ang mga letra S, A, R, A. Sabihin ang tunog ng S. Ngayon naman, sabihin ang tunog ng A. Sabihin ang tunog ng R. Sabihin uli ang tunog ng A. S, A, R, A, Sarah. Si Sarah ay nakinig at natutong magbasa. Ang tunog ng letra, kanyang naintindihan na. Ngayong pamilyar ka na sa tunog ng mga letra, subukan mo namang banggitin ang unang letra ng iyong pangalan. Anong tunog kaya ito? Magaling! Magpatuloy sa pagsasanay upang sa pagbasa ay humusay. Tandaan na ang bawat hakbang sa ginagawa mo ay magdadala sa iyo ng mas maraming kaalaman. Sa Learn Hub, all lessons will be simple and cool. It's the learning rule.